Kain muna tayo. Habang naka-playlist tayo. Ang dami naka-play, oh. May naka-play. So mamaya na to. Init. Kain muna tayo. Spicy. Spicy pancit canton. Kumakain din ng ano si Rosie Tasty ng pancit canton. Nakita nyo, kumakain din ng pancit canton, no? Si Mel Peña, gumagawa ng taco. Agoy. Si Pinay Journey nasa labas. Si Rose Maranan nagbablog sa labas. Sana all. Diba? Kain muna tayo. Ang init. Buti nakita yung aso. Ang layo. Sa Millbrae. Problema, tinanggal nila yung tracking device ng aso. Dapat yan, hindi tinatanggal. Kahit sa loob ng bahay. Once na makatakbo ang aso, may tracking device. Buti na lang naipost sa Facebook at meron nakakita kagad. Napakabait ng aso, hindi nangangagat, hindi tumatahol. Nakatingin lang, pero marunong magbukas ng pinto. Yun ang problema. Pag nakabukas na ang pinto, sabay takbo yan.
Kaya lagi nakasara ang gate dito kasi may shortcut dyan sa kabila. <clears throat> Bali, apat na gate yan. Isa rito. Dalawang gate dito, isa, tsaka sa kabila. Magkabilaan yan. Yung exit at tsaka entrance ng ano, extension ng bahay. Dalawa ang pinto. Pagpasok mo sa kabila, paglabas mo sa kabila, kailangan sasara mo din. Ngayon, pagpasok mo sa kabila at pag-exit mo sa kabila, kinakailangan nakalock yung pinto. Siguro nataranta yung aso, nagtatakbo. Dahil naliligaw na siya. Hindi kumakahol. Sama ng sama kahit kanino. Kita nyo, pangalawa na yan, twice na yan. Una, nakita namin dito sa park. Tumakbo din. Pangatlo, tuluyan na mawawala yan pag tinanggal nila yung ano, yung neck GPS niyang aso. Dahil kung iba nakakuha niyan at ganyang kabait yan at hindi aggressive, ikikip na yung aso na yan. Kung aggressive yung aso na yan, hindi nila ikikip yan. Ibabalik yan sa ano, sa animal welfare. Doon mo na hahanapin yan. Nga natin ang sounds para hindi mawala. Wala palang YouTube kaya pala. <coughs> Yeah, 5 minutes. Okay na yan. Kain muna tayo guys, oh. Sobrang init. Ano natin 6 minutes. Yan, malapit na. Sak na natin.